Magandang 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 morning. Happy weekend sa atin lahat. Tara, mag-coffee na tayo. Ayan oh. Ang aking mahiwagang chopstick ang panghalo. Kape-kape muna tayo mga ka kapwa kabalolong Rios ako dyan. Tara na, coffee na tayo bago magtrabaho ang isang O F W. Nagwa-washing ako ng mga damit, tapos magkakape din ako at magwa-washing din ako sa floor kasi weekend ngayon. Nagwa-washing ako sa floor. Kaya inom muna tayo ng mainit. Buhay O F W. Tara, coffee muna tayo kasi mag magkakape ako kasi. Ayan guys. Ayan. Maglilinis na ako sa sahig. Ayan, ayan. Ayan. So, ayan guys. So, mag-iinom muna ako ng kape bago ako maglilinis kasi para mainitan yung ating tiyan. Ayan, nakaready na. Maglilinis na ako niyan guys. So, oras na para maglinis pero iinom muna ako kape kasi para mainitan ang ating tiyan. Maliwanag na dito guys. Oh. Maliwanag na. Maliwanag na sa labasan. Ayan, magkape muna ako. Ayan, basa yung sahig. Basa. Ayan, basa. Tapos, nagwa-washing din ako ng mga damit. Habang nagwashing, nag-iinom din ako ng kape. At ito guys, oh. Ayan. Nakasalang, nakasalang ang labahan. Nakasalang ang labahan. Magwawashing din ako sa sahig kasi weekend ngayon. Magwawashing ako sa sahig. At tingnan mo yung aking mga sinampay guys. Ang dami pa. Hindi pa siya natutuyo lahat. Tapos nagwawashing na naman ako. Sana, sana tuloy yung sikat ng ganyan na maliwanag sa labas guys. Ayan. Ayun. Hmm. Sana si Haring Araw ay tuloy-tuloy na magsikat kasi para matuyo mga lalabahan ko. Ang dami kong sinampay, oh. Hmm. Maliit lang kasi ang sampayan namin dito sa labas. Ang liit lang talaga. Kaya yan ang nangyayari sa aking mga sinampay. Natatambakan ako kasi pag masama yung umuulan, Ang liit lang talaga ng sampayan namin. Sa labasan is tat-, tatlong linya lang na bar ang sampayan. Eh, gaano kaiksi. So, matagal makatuyo kasi kung marami akong nilabahan, kaya yung iba sa loob. Ngayon, everyday ako nag-washing kasi hindi pwedeng tambakan sa isang araw ko pag hindi ako makalaba, marami ng labahan. Kaya ito ang inyong lingkod na G S M Lynn Vlog. Todo lang kayod. Magmula pa lang pagising, diretso na hanggang gabi. Kahit gabi natutulog, mayroon pa rin tayong inaalagaan na bata. Kaya ganon kahirap ang isang O F W. Pero laban lang. Laban lang tayo para sa ating pamilya. Basta pray lang tayo kay God na bigyan tayo ng palagi ng magandang kalusugan. Dahil ito lang ang ating puhunan, kundi yung kalusugan natin. Dahil kahit gaano man tayo, anong meron na maraming naiipon, eh kung ang ating kalusugan ay hindi naman sapat para mak- maging malusog, di ba? So, kailangan talaga maganda ang kalusugan kasi kalusugan yung ating puhunan ng bawat nating gawain sa lahat. Kasi hindi sapat kahit gaano ka pa karami ng pera kung talaga naman ay meron ka rin nararamdaman. Napakalungkot talaga. Kaya okay lang na sapat lang ang ating pamumuhay, importante malusog ang ating pangkatawan at ang ating buong pamilya. Simpleng buhay, basta masaya, diba? Salamat sa panonood. God bless you. Mabuhay! Thanks for watching. Mwah!